Ba, tapos na yung higaan ko. Oh, ganda. Oh. Ano nga ba yun? Queen size. Queen size yan. Queen size. Queen size.
Hindi ba yung kwarto?
Oo.
Bili mo ng phone, susukatin mo.
Ako na hihiga din eh. Ako na hihiga.
Sukatin mo ito.
Ako lagpas din eh. Ay, bitin ang paa. Ang paa ko ay ano?
One, two, one, two. Tita MJ, ako din ah. Wow! Ang tall!
Ganda ng kama ko.
Tita MJ, ka ng binalag.
Ganda ng higaan ko.
Patali, oh. Patali. May sagar pa dito, Tita MJ. Hindi niya. Ito. Ito, tali. Ito, oh.
Ang ganda ng tanawin ko.
Ito, tali. Saan? Saan? Ano? Doon. Ito, oh. Tali. Ito.
Huwag galawin, huwag galawin. Huwag galawin yan. Higaan na ako. Ganda.
Tapos na kayong ilaw.
Ay, patay ang ilaw. Kama ko.
Wow! Tita MJ, ba't ang haba ng
Ano, ang dadangkalin, dadangkalin ko, dadangkalin ko. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13 at kalahati.
Five,
13 at kalahati.
Tita MJ, ikaw ba ba magpapakabit ng aircon?
Mm.
Ako din. Ako din.
13 at kalahati.
Tita MJ, dalawang nang ikaw ipakabit mong aircon.
Baka mag Baba na kayo. Baba na. Huwag na kabasahin din eh. Baba na kayo, baba na. Baba na. Runle. Runle, baba na sabi.
Tingnan ko lang dati, mama.
Ang hardin ko, oh. Ang aking ano, rubber plants. Hindi na rito eh. Naku, tinutuka ng ano. Sa dalawa kong tanim, dalawa ang nabuhay. Yan oh. Nabuhay tong isa oh. Itong isa bubuhay rin yan. Mabubuhay din yan. Ay! Baba na, baba na, baba na kayo, baba na. Huwag na kabasa yan. Ay, baba na kayo. Baba na. Kayo kayo masabihan. Masabihan kayo. Baba na. Baba. Ayun, sa gilid, sa gilid. Daan, sa gilid. Talipapa ang tsinelas mo, talipapa. Talipapa.
Lagi kasi yan hindi maka
Sige, Ronle. Lagi ka ba talipa ang tsinelas?
Kanina yan.
Taon-taon na lagi pantalipa. Lagi pantalipa ang tsinelas ni Ronle. Lagi pantalipa. Baba, baba. Baba na.
Tabi! Baga-baga. Bantay!
May buksan ang pinto, buksin. Lalabas tayo. Buksan ang pinto.
Akin maksi! Ay!
Wala nang babalik ha. Hindi na babalik din oh. Hindi na babalik. Sara, sara, sara na, sara na.
Pauwi pa, matanda, pauwi na.
Ay, ang ganda ng katre.
Hindi pa.
Ano sukat nung kay Ron ng katre doon? Ano sukat doon? Parang sila kailang ano? Yung kay Ron ng katre sa atin.
Tatay.
Baba.
Ano? Sana tama yung ano ko. Mabibili kong kama doon.
Hindi, 60, 75 ang kunin mo.
Dadala ko ng metro.
60, 75, at may metro mo tayo. May metro naman sila dyan.
Hala, lag, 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 lag.
Mabigat yan, madagal ang ano yan. Mga daisy. Ganda ng mga daisy, oh.
Ano yan? Pag
Alin? Yan.
Ano?
Kinuha ko na yan doon. Inay sa lupa galing. Nilipat ko lang sa paso.
Yung mayawak mo.
Ang tanim ko, arin.
Sige lang ang sinasabi. Oh.
Yung tanim ko nakaraan, oh. Natubo na. Halaman.
Akin na!
Tanglad. Hindi pa ba uwi? Mainit na.
Ito tami i. Ito be. Uwi. Ano, minatulog? Ito mo ate.
Sisirain niyo siya yan.
Itago.
Ay, malikot ka ay.
Yan ang bahay, oh.
Oh, diba?
Dahil ko yung kamay mo.
May pader na sa harapan.
And then,
Lalaban ka.
Lalaban nanay. Bukatin. Ano, hindi daw, ayo daw.
Yan ang bahay, oh. Pag may pintura, maganda lalo yan.
Ay,
May salamin na. May pader.
Wishi, utang, utang. Orly, pautang.
Hindi, sirain na natin to.
Mamaya, ito kayo magagawin pa.
Ay! Ay, ate!
Kung galawin yan, sisira yung ano.
Ate, uka! Ay, uka yung lemon.
Tatanim ko yung lemon. Tatanim ko.
Uy, may tsokolate! Tsokolate! May tsokolate, yummy! Yummy! Uy, may tsokolate! Uy, yung sarap! Uy, tsokolate! May tsokolate!
Ngipin papa, ngipin papa, ngipin papa, ngipin.
Uy!
Sabay, sabi ulit matutulog dyan, ulit.
May tsokolate, oh!
Walang load yung TV.
Ito tayong tsokolate!
Walang load.
Ang haba pa ng tsokolate, oh!
O hindi.
Ito, oh! Ang haba ng tsokolate!
Ito iba.
Oh, kahaba ng tsokolate! Ayun, tsokolate.
Init.
Ay.
Ang labas.
Hindi sa iba marunong kumilala ng burmo ng ano, ng Carabao Grocer. Sinasabi niyo bagay, na bagay ang siyang bubunutin.
Siya nga na ay ah. Oo.
Ay, kita ko yung sinusudsod mo ah.
Ooh, chocolate. Ooh.
Tumubo na yung aking lemon sa likuran.
Meron doon.
Kumpul-kumpul yung lemon ko.
Ne.
Isa ka naglag ako nagdadala sa akin.
Ito na yung lemon ko, oh. Ayan, yung lemon ko, oh. Nakakatuwa. Lemon yan. Tapos ito tanglad, iwas sa ahas. Ito ay rambutan. Tanglad. Rambutan. Tanglad. Tanglad. Kalamansi. Ay! Tipaklong. Tanglad. Halaman. Oregano. Lirio. May tanglad pa dito ulit. Ayan, tanglad. Salamin ulit. Tanglad.
Ito pa, oh.
Ito, maganda ito. Ganda rin. Ililipat na nga pala rin okra, oh. May okra pa ako doon. Hindi ko dinamihan. Maliit pa rin. Ang ganda nito, oh.
Hindi ka kumain, Miguel.
Ayoko na isda pag umaga.
Ayan, ba't naman doon? Bubong. Doon, oh. Kapit mo.
Isilaban ko rin mga sako din eh. Isilaban ko are. Pag uminit. Bah, nakatumpok lang doon sa may gilid ng bahay ko ay. Yan oh, pader. May pader na yan oh.
Ito, oh.
Halaman. Ano kabuuan ng bahay.
Beta. Ito na.
Yan ang pader. Mainit na.
Beta. Ito na, magtalo na. Ay,
Nga pala, kuha nga pala ako lupang itim.
Ta.
Kuha nga pala ako lupang itim. Ate po tayo ng baboy.
To. Abeta.
May baboy din eh. Umanak na yung ano. Ah, walang daan. Hindi ko sinabi si Lee, wala palang daan dito. Ay, ito, ginagawa kong piggery pala ito.
Ano buto?
Nagpagawa nga pala ako ng piggery.
Bola.
Ah, hindi pa rin tapos pala. Hukay laang pala ito. Ayan oh.
Oo, madalas dyan. Madalas dyan.
Ayan, dyan ang ano, gagawin piggery ko dyan.
Tindahan.
Tita MJ?
Pigger yan, babuyan. Pigger eh.
Tita MJ, bidi daw. Baba doon.
Uwi na kayo, uwi na. Hindi na po, doon na kayo sa Ronle, doon na ka Ronle. Doon ka na.
Dito na kami.
Sa Ronle. Tara, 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 tara na. Ay, gaya naman kayo ah. Kaputik-putik din eh, na.
Ay, saan ka kasi mapunta? Bola, no? Ito yan ay kay Kuya. Tita MJ, yung bola namin, ah. Tita MJ, bola namin yan.
May santol din eh. Santol.
Pakita mo yung baboy.
Hilaw pa yung bayabas. Hilaw pa. Ano?
Baboy, Tita MJ. Pakita mo yung baboy. Ba't di yan ka na eh? Eh, may vlogger.
Kaya nga. Ang daming lemon, oh.
Pagkano?
Ay, madulas din eh. Nakakalungkot din pala. Wala na yung baboy ko. Nakakalungkot din eh.
Wala na yung mga baboy.
Tulog yung mga ano, biik. Tulog. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Tulog yung biik. Lima ang anak, lima. Alis, alis, alis. Tara na. Magigising yung biik, magigising. Tara na. Yan. Ang dagala ng biik. Ang dagala ko. Kaya yung mulberry pala. Dito pala nilagay mulberry. Yan ang mulberry, oh. Ito nilagay.
Punta di.
Yan, oh. Ay, huwag na yan. Yan, may bunga yan, oh.
Nasaan tayo?
Mulberry yan.
Yan, may nabunga na to.
Ano pala yung bunga? Ayun, yung bunga.
Itong bunga. Lagi ba tinutungtungan ni Ronly?
Mulberry. Mulberry yan. Sari langka. Yung langka, oh.
May langka kami.
Ito yung ano, rambutan ba? Rambutan.
Ayan.
Rambutan.
Rambutan niya. Ay, nasan yung bunga? Tita MJ.
Hindi pa nabunga.
Tapos ayan, oh. Yan, ama, marami na naman talong. Makakakuha akong talong.
Tata, ito oh.
Marami na naman talong, oh. Marami na naman talong.
Ano ito?
Makakakuha ako mamaya. Yan, saging.
Mami, ikaw ba mami pakakain ng kanin?
Aray, kalabasa o pakuan. Ano kaya yan? Yung aking pala, Sinli, baka malimutan mo ha. Yung pala ko.
Lili!
Hahanap nga ako ng pine tree. Lagay ko din sa gilid din eh. Para meron dun sa ano, anak ng bilya. Para may tinda siyang pine tree.
Wala.
Kala ay mahal.
Palengke.
Mahal yung
Pag Sabado. Pag Sabado sa bayan.